Kapatid na Leo, gaya ng nalalaman ninyo, ay talagang napakaraming mga tao ngayon, gaya nitong napanood natin ng mga dating kaanib sa, sabihin natin, iba't ibang mga fellowship, mga paniniwala, na ang karaniwang paniniwala nila, just to believe, aba?
Opo.
To have faith in Jesus Christ, that's enough and they will be saved.
Totoo po yan, kapatid na Michael. Yan nga po ang paniniwala ng maraming mga tao ngayon.
Mm-hmm.
Subalit, napakahalagang yung paniniwala na nilang iyon ay ihambing natin sa itinuturo ng Biblia.
Mm-hmm. Yun ang ating uh, dapat maging barometro o batayan sapagkat ang Biblia po, mga kaibigan, ang naglalaman ng katotohanan o mga aral po ng ating Panginoon Diyos. Kaya nga, maging sa aklat ng uh, pastor ng, uh, sabihin natin, hindi naman nagpapahalaga sa iglesia o relihiyon, anong kanilang sinasabi tungkol sa iglesia na itinatag ng ating Panginoon Kristo?
Mga kaibigan, pakinggan po ninyo at babasahin po namin sa inyo ang isang aklat. Narito po yung aklat, mga kaibigan, The Answer, ang sagot. Salin po sa Filipino ng The Answer, one hundred Questions Filipinos Ask. Ito po ay isinulat ni Pat Robertson. Sa pahina eighty ay ganito po ang ating mababasa na pahayag po nung sumulat. Kailangan ba akong sumapi sa iglesia para maligtas? Para maligtas, kailangang tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Walang ibang paraan. Ang pagpasok sa iglesia ay hindi makapagliligtas. Mga kaibigan, ang sabi po ng sumulat ng aklat na ito, kailangan ba akong sumapi sa iglesia para maligtas? At ano po ang sagot na ibinigay niya? Ang sabi po niya, para maligtas, kailangang tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas.
At batay mismo doon sa aklat, sana napansin nila, paano raw yung pagpasok sa iglesia?
Ang sabi po, kapatid na Michael at mga kaibigan, nung sumulat, walang ibang paraan.
Mm-hmm.
Ang pagpasok sa iglesia ay hindi makapagliligtas.
Sa makatid, para sa kanya at doon sa maraming iba't ibang mga nagpapakilalang mga evangelicals daw, kapatid na Leo, hindi kailangan ang iglesia.
Opo.
Hindi, isipin po niyo mga kaibigan. Kaya gaya nung binanggit natin kanina, kapatid na Leo, yung kanilang sinasabing yon, ihahambing natin doon sa katotohanan itinuturo ng Biblia.
Opo.
Kaya mga kaibigan, totoo kaya? Pansinin po niyo ang aming tanong. Totoo kaya na hindi kailangan ng iglesia sa ikapagmamana ng kaligtasan? Anong tugon natin, kapatid na Leo?
Kapatid na Michael at mga kaibigan, babasahin po natin ang pahayag ni Apostol Pablo na nakasulat po sa Biblia dito po sa Efeso sa tres at sais.
At ito ang lihim na ang mga Hentil ay magkakaroon ng kanilang buong bahagi kasama ng mga Hudyo sa lahat ng mga kayamanang mamanahin ng mga anak ng Diyos. Sila ay kapwa inakit na mapabilang o umanib sa kanyang iglesia. At ang lahat ng mga pangako ng Diyos na mga makapangyarihang pagpapala sa pamamagitan ni Kristo ay nakaukol sa kanila kapwa kapag kanilang tinanggap ang ebanghelyo tungkol kay Kristo at ang kanyang ginawa para sa kanila. Mga kaibigan, nakasulat po sa Biblia na ipinahayag ni Apostol Pablo na ang mga Hudyo at Hentil ay nagkaroon ng bahagi sa kayamanang mamanahin ng mga anak ng Diyos. Eh kung, to- kung totoo po, mga kaibigan, na ang iglesia ay hindi kailangan, kapatid na Michael, eh bakit dito pa inakit yung mga magmamana?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tandaan po natin, mga kaibigan, na ang mga na nang ipangaral sa mga Hudyo at mga Hentil ang ebanghelyo tungkol po sa Panginoong Jesucristo, ayon sa Biblia, ay inanyayahan po sila na umanib sa iglesia.
Ipinapapansin natin, kapatid ni Leo, batay sa talata, no?
Opo.
Sila ba ay inakit lang na sumampalataya lamang sa ating Panginoon Kristo?
Hindi po, kapatid na Michael.
Sinabi ba ng mga apostol na, oh, kayo ay maniwala lamang, huwag na kayong pumasok sa iglesia, ganun ba?
Hindi po, kundi sila ay inanyayahan na umanib sa iglesia.
Mm-hmm. Kaya mga kaibigan namin, kailangan po ng tao ang tunay na iglesia para magmana ng mga pangako ng ating Panginoon Diyos. Ang problema ngayon, kapatid na Leo, gaya ng nalalaman ng marami, maraming mga naglitawan ngayon na iba't ibang mga iglesia at iba't iba rin ang pangalan.
Opo.
Meron bang talata sa Biblia na nagpapatotoo na may pangalan yung tunay na iglesia?
Meron po, kapatid na Michael at mga kaibigan.
Mm-hmm.
At kung ano po ang pangalan ng iglesyang ito ay mababasa po natin dito po sa Roma, sa labing-sais at labing-sais. Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo. Mga kaibigan, ang pangalan po ng tunay na iglesia na nakasulat sa Biblia ay Iglesia ni Cristo. Kaya maling aral po, maling isipan at paniniwala na hindi po kailangan ang Iglesia ni Cristo sa ikapagtatamo ng kaligtasan.
Mm-hmm. At sana sa mga katotohanan inilalahad natin yan ay huwag ma-offend.
Opo.
Huwag magdamdam sa atin yung mga sumusubaybay kung ang kanilang paniniwala ay salungat naman doon sa itinuturo ng Biblia.
Opo.
Eh kung itanong nila sa atin na bakit kaya kailangan pa ng tao na umanib o maging, maging miyembro doon sa iglesyang ipinakikilala ng Biblia na ang pangalan ay Iglesia ni Cristo. Baka itinatanong nila, ano bang katangian ng tunay na iglesyang ipinakikilala ng Biblia?
Pakinggan po natin, kapatid na Michael at mga kaibigan, ang nakasulat po dito sa Efeso, sa tres, twenty hanggang twenty-one. Ngayon ay luwalhatiin nawa ang Diyos. Nawa ay mabigyan siya ng kaluwalhatian magpakailan-kailanman sa walang katapusang panahon dahil sa kanyang pangunahing panukala ng kaligtasan para sa iglesia sa pamamagitan ni Hesukristo. Mga kaibigan, maliwanag po ang pahayag ni Apostol Pablo sa talatang aming binasa. Ang sabi po niya, ngayon ay luwalhatiin nawa ang Diyos dahil sa kanyang pangunahing panukala ng kaligtasan para sa iglesia sa pamamagitan ni Kristo. Eh, paano po ngayon yung sinasabi po ng iba na hindi raw po kailangan ng iglesia para ang tao ay maligtas?
Mm-hmm.
Samantalang mga kaibigan, ang panukala o plano ng Panginoon Diyos sa kaligtasan ay nakaukol po sa iglesia sa pamamagitan po ng ating Panginoong Hesukristo.
Kaya ang mensahe natin sa lahat ng ating mga sumusubaybay sa pagkakataong ito, mga kaibigan, hindi tayo dapat na basta na lang maniniwala sa mga maraming tagapangaral po ngayon. Kapag ka ang sinasabi po nila, hindi na kailangan daw ang Iglesia ni Cristo, yun po ang katunayang wala sila sa katotohanan, sapagkat ang panukala ng Diyos sa kaligtasan ay nakaukol po sa Iglesia. Ito po ang katotohanang nakasulat po sa Biblia.
Opo.
Kaya maging sa panahon ng mga apostol, kapatid na Leo at mga kaibigan, saan po idinaragdag ng Panginoon Diyos ang mga maliligtas?
Pakinggan po ninyo mga kaibigan at babasahin po natin ang nakasulat dito po sa Gawa sa dos at kuwarenta y siyete. Na nangagpupuri sa Diyos at nangagtatamo ng kagandahang loob ng lahat ng tao. At idinagdag ng Panginoon sa iglesia araw-araw yaong mga dapat na maligtas. Mga kaibigan, ayon po sa Biblia ay sa iglesia idinaragdag ng Panginoon Diyos ang mga taong dapat pong maligtas. Eh kung ligtas na po, kapatid na Michael, ang tao sa pamamagitan ng pananampalataya lang sa ating Panginoong Hesukristo, eh bakit kailangan pa pong idagdag sa iglesia?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mga kaibigan, hindi po totoo yung sinasabi ng iba na hindi na kailangan ng iglesia sa ikapagtatamo ng kaligtasan. Dahil nasa loob po nito o ng iglesia ang mga taong maliligtas.
Kaya meron tayong mensahe sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin. Ito po, isipin niyo mga kaibigan, sino ang inyong higit na paniniwalaan?
Opo.
Sino paniniwalaan niyo?
Yung sinasabi ng kung sino-sinong mga tagapangaral diyan na labag naman sa itinuturo ng Biblia, o ang paniniwalaan po ninyo ay ang mga katotohanang naririnig ninyo at binabasa po namin mula sa mga talata ng Biblia. E kung itanong po nila sa ating kapatid na Leo, bakit kaya sa Iglesia ni Cristo idinaragdag ng Panginoon Diyos yung mga maliligtas at hindi sapat na maniwala o sumampalataya lamang?
Opo. Pakinggan po natin mga kaibigan ang nakasulat dito po sa Kolosas. Sa one, dose hanggang katorse. Lagi nawa kayong magpasalamat sa Ama dahil ginawa niya tayong karapat-dapat na makabahagi sa mamanahin ng mga kabilang sa kanyang kaharian ng kaliwanagan. Iniligtas tayo ng Diyos mula sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat tayo sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Dahil sa dugo ni Kristong nabuhos, tayo'y natubos na at napatawad na ang ating mga kasalanan. Mga kaibigan, ayon po kay Apostol Pablo, ang mga taong karapat-dapat na makabahagi sa mamanahin ay iniligtas ng Panginoon Diyos mula po sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak na siya pong kinaroroonan ng katubusan.
Kaya isipin sanang mabuti ng ating mga sumusubaybay.
Opo.
Kung maliligtas din po ang tao kahit nasa ibang relihiyon, o kaya pare-pareho lang lahat ng relihiyon na nakatatangay sa mundo, ito isipin nyo, bakit po kailangan pang ilipat ang tao at dalhin doon sa kaharian ng anak na kinaroroon ng, ng katubusan para magtamo ng kaligtasan? Eh ang problema ngayon, baka sabihin ng iba, eh hindi ba nang namatay ang Panginoon Kristo, kapatid na Leo? Kaya nga siya nakadipa doon sa krus. Yung kanyang kamatayan, yun ay para sa katubusan ng buong sanglibutan.
Yun po ang sinasabi nila at iniisip nila, pero hindi po yun ang sinasabi at itinuturo ng Biblia.
Mm-hmm. Eh baka sabihin nila, yun lang, yun ang sagot lang natin, pero wala tayong batayan sa Biblia na meron talagang iglesia o relihiyon na tinubos ng dugo ng Panginoon Kristo.
Meron po, kapatid na Michael at mga kaibigan.
Mm-hmm.
At yan po ay mababasa po natin po ay Bibliang isinalin ni George M. Lamsa, Acts twenty twenty-eight sa wikang Filipino na po. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo.
Mga kaibigan, ayon po sa Biblia, ang Iglesia ni Cristo ang binili o tinubos ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Kung wala po sa loob ng Iglesia ni Cristo, eh, hindi po kasama sa mga tinubos ng ating Panginoong Jesucristo.
Mm-hmm.
At hindi po kasama sa mga napatawad sa kasalanan.
Kaya, alang-alang sa mga sumusubaybay at hindi naman nasimulan itong ating ginawang pagtalakay, saan inililipat, saang relihiyon, kapatid na Leo, inililipat ng Panginoon Diyos yung mga maliligtas at magmamana ng mga pangako ng Panginoon Diyos.
Sa talatang binasa po natin kanina, kapatid na Michael at mga kaibigan, sa Gawa two forty-seven, ay sa Iglesia idinaragdag po ng Panginoon Diyos ang mga taong maliligtas o sa Iglesia ni Cristo.
Mm-hmm. Sapagkat sa iglesia, gaya ng binasa po sa atin, yun ang tinubos o binili ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Jesucristo at nagtamo ng kapatawaran ng kasalanan. Eh kung isipin ng iba ganito, kapatid na Leo, baka naman meron daw na iba pang paraan para ang tao mapatawad sa kasalanan at sa gayon ay maligtas pagdating ng araw ng paghuhukom.
Mabuti po ay basahin po natin, kapatid na Michael at mga kaibigan, kung meron pa po bang ibang paraan maliban na sa pagtubos sa pamamagitan ng dugo ng Panginoong Jesucristo upang ang tao ay mapatawad sa kasalanan.
Mm-hmm.
Basahin po natin, mga kaibigan, ang nakasulat po dito sa Hebreo sa nine at twenty-two. Ganito po ang pahayag. At ayon sa kautusan ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo. At maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Mga kaibigan, ayon po sa mga apostol, maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Sa makatwid ay wala na pong ibang paraan upang ang tao ay mapatawad sa kasalanan at maligtas maliban ng matubos sa pamamagitan po ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo.
At batay sa talatang binasa natin kanina, alin ba yung iglesia o relihiyong tinubos, kapatid na Leo?
Kapatid na Michael at mga kaibigan, ang Iglesia ni Cristo lamang po ang pinatutunayan ng Biblia na tinubos ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya maliban po na ang tao ay kaanib sa Iglesia ni Cristo, ay hindi po siya maliligtas.
Kaya sa lahat po ng aming mga sumusubaybay, napakahalaga po ng Iglesia ni Cristo sapagkat dito lamang matatamo po ng tao ang katubusan sa kasalanan at ang pag-anib dito na sumusunod sa lahat ng aral ng Diyos at pananatili. Ito po ang ikatitiyak po sa pagtatamo ng kaligtasan. Sana po, sana po, ay makasama namin kayo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pakinabangan ninyo ang ganito naming pagtuturo at pangangaral sa pamamagitan po ng paglalahad namin sa inyo ng mga katotohanang itinuturo ng mga banal na kasulatan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sana po ay mamalagi ang basbas, awa ng Panginoon Diyos sa ating buong sambahayan.